Magandang araw! Magkakaroon tayo ng pagsasanay ngayon tungkol sa kailanan ng pangngalan. Ang paliwanag tungkol sa paksang ito ay nasa hiwalay na video. Sabihin ang kailanan ng pangngalang may salungguhit. Isaalang-alang ang ginamit na panlapi, pantukoy, pang-ukol, at pang-uri sa pangungusap. Pagkabasa ko ng isang pangungusap, i-pause muna ang video na ito upang mapag-isipan ang sagot. Kapag handa ka nang malaman ang sagot, i-play muli ang video para dito. Bilang isa, itinawag ng pari ang may sakit upang makapangumpisal. Isahan. Nang na maikli ang ginagamit para sa isahan at ng mga para sa maramihan. Isang pari lang ang tinutukoy rito. Bilang dalawa, sinundo ni Kuya Darwin ang kanyang pamangkin sa paaralan. Isahan. Ni ang ginagamit para sa isahan at nina para sa maramihan. Isang pangngalan lang din ang tinutukoy rito, si Kuya Darwin. Bilang tatlo, sinabitan ng medalya ang palaaral na anak kaya napaluha sa tuwa ang kanyang magulang. Isahan. Nang ang ginagamit para sa isahan at ng mga para sa maramihan. Isang medalya lang ang tinutukoy rito. Bilang apat, hinangaan ng mga dayuhan ang mga mananayaw na nagpamalas ng galing sa ilang katutubong sayaw. Maramihan. Ang ang ginagamit para sa isahan at ang mga para sa maramihan. Maraming mananayaw ang tinutukoy rito. Bilang lima, dapat bigyan ng kasiyahan ang mga mamimili sa pamamagitan ng pagtitinda ng matitibay at malilikhaing gawa.
Maramihan. Ang ang ginagamit para sa isahan at ang mga para sa maramihan. Maraming taong bumibili ang tinutukoy rito. Bilang 6. Si Ginoong Rivera ay mahusay na manager ng kumpanyang aming pinagtatrabahuhan. Isahan. Si ang ginagamit para sa isahan at sina para sa maramihan. Isang tao lang ang binabanggit dito, si Ginoong Rivera. Bilang 7. Madalas magkita ang magpinsan dahil magkalapit lang ang kanilang bahay. Dalawahan. Dalawang tao ang katumbas ng salitang magpinsan. Nabubuo ito sa pamamagitan ng pagkakabit ng panlaping mag sa pangalan. Ang ibig sabihin nito ay siya at ang pinsan niya. Bilang 8. Ang biktima ay ipinagtanggol ng abogada kahit batid niyang wala itong perang pambayad sa kanya. Isahan. Nang ang ginagamit para sa isahan at ng mga para sa maramihan. Isang abogada lang ang tinutukoy rito. Bilang 9. Ang dalawang balikbayan ay nasiyahan sa nakitang pag-unlad ng bansa, kaya naisipan nilang magnegosyo rito. Dalawahan. May pang-uring pamilang dito na naglalarawan sa dami ng balikbayan at ito ay dalawa. Bilang 10. Ang ulilang dalagita ay kinupkop ng maaawaing madre. Maramihan. Kapag ang ginamit na paglalarawan sa madre ay maawain, ito ay isa lamang. Pero ang nakalagay rito ay maaawain. Inulit ang unang pantig na a ng salitang ugat na awa. Maramihan ang kailanan sa ganitong pagkakabuo ng pang-uri.
Narito ang pinagkunan ng mga disenyo para sa video na ito. Salamat!